Wow! Grabe! Picture tayo, papakita ko sa papa ko. Thank you! Miss Dumaguete! <laughs> Yay!
Go, Camille!
Maayong adlaw, Dumaguete at actually buong Negros Oriental. So ngayon, kakaland ko lang po sa Dumaguete at ang dami nating mga activities. Bukas naman nasa Bacolod tayo. So ngayon po, bago tayo magpunta sa Grand Rally ng Alyansa mamayang gabi, dadaan muna tayo sa palengke and hopefully matikman natin yung budbud kasi sobrang sarap. So samahan niyo ko.
Budbud na may mangga, ma'am, at saka Tres Marias, ma'am. Ano? Matikman, ma'am.
Chocolate! Chocolate! Tsaka original.
Okay. Wait, ma'am.
Ayan, favorite ko kasi yung chocolate.
Tapos ito yung plain.
Ayan. Ito yung paboritong part ko ng dahil pag nag kaon.
Ano daw, sarap.
Hindi na kailangan ng sugar. Food review, masarap. Ang galing mag-review, yun lang nasabi. Masarap.
Mas masarap yung ano, kabog.
Parang gusto, alin?
Yung kabog at saka Tres Marias at saka Chocomingo. Mas masarap yan.
Sige, try natin lahat, ate.
Go. I-try mo lahat.
Ang laki naman yan, ate. Wala mang ganitong size lang. Ate, kailangan ko nang pumayat. <laughs> Dun sa mga nagsasabi na kailangan ko na pumayat, kasalanan ni Ate Milen. <laughs> Uy, ang sarap.
Oh, sarap yan. Maraming naghahanap niyan dito.
Yung tres leches.
Oh, bestseller namin niya yung kabog, Tres Marias at saka yung Chocomango.
Sa mga kapwa tita ko, hindi siya masyadong matamis. <laughs> Perfect.
Meron din kaming 10-5-5, ma'am. Yung suman.
Ate, my God. Ate, grabe. Lahat ng suma, ang dami ko nang kinain. Ate Milen, maawa ka na sa akin. Hindi na kasya. Ang sikip na ng t-shirt ko. Mag-order na lang ako para Thank you po.
Okay, sige.
Hello! Wow, labubu. <laughs> Magandang umaga po, Nay!
Picture to, ma'am.
Opo,
Okay, picture.
Wow! Grabe!
Idol kita, ma'am.
Talaga, huwag niyo kong kakalimutan, ate.
Tatay mo, ano, senador ko.
Talaga, salamat. Nako. Ito, picture tayo, papakita ko sa papa ko. Wow, oh.
Muse.
Oh, paano ba
Miss Dumaguete.
Miss Dumaguete.
Go, Camille.
<laughs> Yay!
For Senator.
Ngayon, ang Senador na Tatak Villar, number 66, Senator Camille Villar.
Maayong hapon po, Dumaguete City! At maayong hapon din po, Negros Oriental! Sisiguraduhin natin na palalakihin natin at palalaguin natin ang mga sektor katulad ng agrikultura, infrastruktura, para makalikha to ng maraming trabaho para sa atin pong lahat, para mabigyan po natin ng magandang kinabukasan ang ating mga anak. Okay, so palengke, check. Grand Rally, check. So ngayon naman, meron tayong mahaba-habang biyahe papunta naman sa Bacolod. Equally nice and equally masarap ang food, I'm sure. So kita-kits na lang tayo doon. Maayong aga po. Rito ko to. Ay, salamat! Favorite ko yan. Salamat ha. Sige na sa inyo. <laughs> Thank you. Nice to meet you. Thank you. Uy, favorite ko to in fairness. Wow! Mangga! Wow! Ito. Orange. Uy, tamis! Wow! Salamat po. Ano po ito? Patry natin yung bitsubi.
Mitsubishi yan, ma'am, na
Ito na, natikman ko na. <laughs> Kanina ko pa hinahanap to eh.
Ito, ma'am, may ano siya, may itlog na may
Naku, gusto natin yan, salted egg. Bilhan niyo ako nito, may salted egg. Favorite ko yan. Mayora po!
Your senior citizen.
Hello, ma'am! Maayong aga. Nice to meet you.
Ma'am, good morning. Anong ating agenda, ma'am? Kung sakaling makaupo na tayo sa Senado?
Siyempre, isusulong natin ang magkaroon ng maraming trabaho.
Yes.
So, susuportahan natin ang inyong sugar industry at yung agrikultura through training at mga panukalang batas na magpapadali na para sa mga magsasaka natin.
Yes.
Po tayo, art po tayo, art po tayo. Salamat po. Let's go.
Mula po sa aking mga magulang na si Senators Manny Villar at si Cynthia Villar, natutunan ko po Ang kahalagahan ng pag-isip sa pamilya at pagpapahalaga ng pamilya. At dahil galing po ang pamilya namin sa hirap, natutunan ko rin ang kahalagahan ng sipag at tiyaga para tayong lahat ay umasenso. Maraming maraming salamat.
Muli.